Guys, ayan, for today's video po, ayan, magluluto naman po tayo ngayon ng KBL. Ito po yung isa sa mga paborito po ng mga Ilonggo, kadyos, baboy at langka po. At tara guys, ayan, luto po muna tayo para mamaya-maya makapagpananghalian na. Let's go!
Ito po yung ating mga rekado guys. Ayan, mayroon po tayo pork ribs. Ayan po. Hugasan na natin. May kadyos po tayo. Black beans po tawag dito sa Tagalog. Ayan. Okay, babad na. Meron na rin po na tayong langka na hiniwa. Ayan po. Hiniwa lang po natin ng medyo maninipis. Meron na po tayo rekado. Ayan po. Ayan, magic sarap, Knorr chicken, Knorr pork cubes, bawang sibuyas at may gata po tayo at asin. Ayun, ito guys, ayan, una, first step po natin ay pakuluan po muna natin sandali yung karne po natin para mawala po yung amoy o di kaya lansa o di kaya kung anong mga kumapit na dumi kasi galing po yan palengke. Pakuluan po muna natin. At yan nga po guys, ayan, kumukulo na. At yun po, ating hugasan pa po yan muli. Tingnan nyo guys, oh, umitim yung gilid. Ayan po yan. Nanabihan yung mga dumi-dumi ng karne o di kaya kung ano mang kumapit dyan sa karne na yan. Ayan, ating hugasan po muna guys. Ayan, para mawala po yung amoy. Dahil kasi kahit sabihin natin bagong katay po yan guys, hindi natin maiwasan na yung kumakapit na kung ano-ano dyan po guys kasi galing po yan sa palengke. Kaya hindi po yan secured, kaya tayo po mag-secured niyan. Ayan na hugasan po talaga natin yan. At banlian po ng tubig talaga. Para secured at magiging malinis po yung pagkain natin. Ayan po, tinatapon natin yung tubig. At tapos, ano po, i-set aside po muna natin yung karne. Tabi po muna natin yan. Ayan o guys, oh, kita nyo yan, no, kumakapit sa kaldero. Ay, yung kanyang, ang galing sa ano, dumi siguro talaga yan. No? Ayan, ribs po yung pinili natin kasi nilaga po yan. Mas masarap po yung ribs kasi mas malasa. Hindi po tayo kumuha ng taba. Na meron taba po yung karne. Puro po ribs yan. Puro po mga laman yan at saka buto-buto. Ngayon, ilalaga po natin yung kadyos na tinatawag po, Black beans po, ayan po guys. Lalaga natin. Medyo matagal-tagal pong lagaan yan guys, hanggang sa maluto. Ayan, lalaga po natin. Ayan, ayan nga po guys, siguro mga after 30 minutes natin paglalaga ay lumambot na po yun. So nilagay po natin yung karne. Lalaga na rin po natin yung karne guys. At pati yung langka guys, sinama na po natin. Sasama na po natin yan para isang laga na lang po. Sabay-sabay na po sila maluto. Ito po guys, lalagay na natin yung langka. Ayan, sinamahan na rin natin ng tubig, kaya kasama po yan ng sabaw. Ayan, para sabay-sabay na po silang maluto guys. Ayan, tapos ayan, ilaga na naman natin. Pakuluan na naman po natin yan. Lalaga na naman natin hanggang sa maluto po yung langka. At yan nga po guys, ayan, luto na po yan. Nilagyan po natin ng seasoning. Ayan, kumukulo na po siya. At paluto na po yan talaga. Pero siyempre kulang pa po yung recados natin. Yan, nilagyan pa po natin ng Knorr pork cubes para mas lalong lumasa po yung ating niluluto. Yan po guys. Tapos asin, kunting asin po. Lagyan na rin natin ng asin. Ayan, oh, ayan, sigurado luto na po yan. Pero siyempre may kulang pa po tayong recados dyan.
Kaya pa ko lang.
Ayan, pakuluin po muna natin muli. At yun nga po, kulong-kulo na po ulit siya. Ayan, lagyan na po natin ng gata yan guys. Yun ang pinaka masarap dahil kasi may gata po yan. Ayan, isang sachet lang po yan ng gata guys. Puro gata po yan guys. So pakukuluan na naman natin hanggang sa maluto po yan guys yung gata. So, make sure lang siyempre natin na maluluto talaga yung gata. Pagka hindi ay sigurado sira ang tiyan natin yan. At tinakpan natin hanggang sa yun nga ilang minuto, kumulo na po. At yun nga po ay luto na po yung ating rekado. Yan na po yan guys, lutong-luto na po yun guys. Pwede na natin na landakan yan. Yun guys, maraming maraming salamat po sa always panonood na aking video at God bless po sa atin lahat. Maraming salamat po talaga. Bye bye po, bye bye.